Magkano baon mo? Magkano baon mo?
Wala.
Wala kang baon. Ikaw bayad yung tricycle. O, Bing, no? Sino babayad natin sa tricycle? Ito. Oh, ito. Oh. Saan punta nyo? Titingnan yung kamukha nyo dito. Kamukha mo. <laughs> Bing! Saan yung mukha mo, Bing? Playground. Saan yung playground dito? Andun sa kanila. Sila nagpa-practice. Ay, doon ata papuntang ano ah. Sayaw. Ito yata yung pang ano ah, di ba?
Nasa dulo na nga yun.
Pang ano ng swimming pool.
Pag kayo nawala, hindi na namin kayo hanapin.
Kung nasa parking yan, oh my God! My God!
Excited silang maglaro.
Ayun nga.
10. Parang sa palito yan eh.
Alam ko lang, si swimming.
Ha? Sino?
Tayo.
Dito si tamay mo.
Ha?
Dito.
Ha?
Hindi, dito sila sa kabila.
Ito, playground.
Dito?
Saan ba sila?
Ah, doon, dito.
Di ba ang sinabi sa... Ano bang oras na sa'yo?
Ano ba ginawa niya?
Ba't marami sila nagpa-practice?
Sayaw nga yan sa school.
Madami sila.
Grupo, sa ano nila.
La.
Hmm.
Swimming tayo?
Hindi yung binubuksan eh.
Hindi.
Ha?
La? Lang lagi. Ay, swimming pool, oh.
Malamig. Bing, mabangga mo yung puno.
May pito.
Na? May tato.
May pito.
May tato.
Pwede ka mag-picture dyan ha, kahit naka-video ka.
Ha? Pulis? Ay, saan? Ay, gagi, huli yung pulis.
May pulis.
Anong oras?
Di ba kita niya?
Oh, dyan tayo kakain mamaya.
Yan, dami nilang pagkain, no? Tayo pagkain.
Kulit ko, di ba? Kulit ka, di ba? Kulit ka, tara, punta tayo doon. Kulit ka? Kulit ka?
Dalawa amin dito, dalawa. Anong pang-flavor?
Daming nag-aantay. Nagbubukas ang palaruan ng mga bata. 2 p.m. pa, alas 2 ang opening. Kaya daming mga bata nag-aantay dito sa labas, eh.
Tripi, tripi.
Kahit hindi makilala. Kasama sa laro. Si Bingbing talaga ang bida palagi eh.
Ballerina cappuccina. Cappuccino assassino. Cappuccino assassino. Tayo! Brr, brr, patapim. Bum, bum, bini, zin, chimpanzee, bananini, wa, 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 banana chick. Manggi, manggi, manggi. Tralalelo, tralala. Krokodilo, krotawa.
Saan?
Ha?
Ano?
Tralalelo, tralala.
Pawis mo.
Bomba. Ah.
Nangyari, malapit na.
Ayun oras, tingin.
30 minutes na lang.
30 minutes.
30 minutes na lang, bukas na.
Tripa, trola, tralala, bodega,
Saan pumunta?
Lumabas na.
Naihi ka na? Daig pa yung mga gagamba, oh. Kabukas na ng palaruan ng mga bata. Ano? Saan na kaya yung mga makukulit na yun?
Saan sila, te? Ha? Saan sila? <clears throat> Diyan? Ayun? Ha? Dali na, dali na. Hindi umakyat. Dito. Oh, dito. Saan na siya? <laughs> Oh, yun oh. <laughs> Oh, dandahan. Dala, baba. Hawak kay mama. Hawak. Chinchin, hawak ka. Hawak. Unahin mo yung ano, paa mo dito. Apak. Yan. Dapat nakatalikod kayo eh. Hindi ganyan yung pag ano, pagbaba. Dapat nakatalikod. Hubarin yung mga tsinelas nyo. <laughs> Oops. <laughs> Iuwi natin sa bahay, Beng, sa Beng. Ambo, hawak. Hawak ka dito. Hawak dito. Talikod. Yan. Yan, talikod pagbaba. Oh.
Oh no, this is scary.
Yan. Yun. Oh, very good. <laughs> Nauwaw. Nauwaw si Bingbing. <laughs> Inom mo na ng tubig. Huwag mo na suotin, Mayana. Diyan lang. Kas kuya mo.
Ay, doon dapat wala.
Chinchin! Psst! Hubarin mo yung sandals mo. Hubarin mo para hindi ka maano, mag-ano ka na lang. Hubarin mo para ano, hindi madulas. Tanggalin mo na. Oh. Magmedyas ka na lang. Beng! Nauwaw ka, Beng? Wawa naman tong bata. Oh. Daan na kasi yung laro.
Oo, kita ko dito.
Uwi natin sa bahay? <laughs> Saan na? Talikod pag ano, pagbaba. Dito, hawak sa gilid. Hawak. Talikod. Hindi. O, talikod. Ayan.
Trampoline, no? Ba!
Ayan, yan, yan.
Ba! Ba, trampoline, no? Ay, ay, trampoline.
O, lipat sa kabila. Lipat sa kabila, laro.
Ito na lang, ano, no? Slide! Slide!
Tara na, Koy! Koy, tara na, Koy!
Chinchin!
Dito kami sakay, Bing, oh. Pasakay si Bing, dali. Sakay doon sa kabila, dito, sa kabila. Hindi dyan, dito. Hawak ka dun. Diyan, diyan. Hawak ka, Mige. Hawak. Hawak, Bing, hawak, mahulog ka.
Hawak ka.
Huwag ka sa gitna. <laughs> Mahilo ka dyan, gagi. <laughs> Dito ka, oh, umupo, oh. Ayan, nakawala sa hawla yung mga bata, oh. Minsan lang nakagala, lumabas. Si kuya mo po saan? Si Kuya Shin mo saan?
Dito tayo. Papasok tayo. Yes. Go. Go.
Sa dulo. Dandahan lang si Jay. Mahulog, oh. Dandahan lang. Oh, may baby, oh.
Merienda time. Ayan, oh. Napagod sila. Punasan na, ano? Oh, pawis. Si G! Kain mo na, Bing. Kain mo na, Bing.
Ganito siya, no?
O, yan ang burger. Tatlong. Oh. Si G! Kain mo na dito, Sinsin. Kain mo na dito, kumain.
Bing, nakibing-bing. Oh, ito na kami. Beng, oh. Ay, si Ampo. Tawagin mo.
Regan!